Yo, what's up mga kamotoking? To this content ay magpapalit tayo ng jettings dahil yung motor natin ay nagda-drop yung RPM niya sa arangkada. So kung ganito din yung mga problema ng mga motor nyo ay panoorin nyo itong video para malaman nyo kung paano ayusin para mawala na yung pagdadrop ng RPM niya sa arangkada. Ang gamit ko pala na carb ay Keihin na 28 mm na round slide. Tapos yung motor ko ay all stock. Copy lang po ng Keihin ang ginagamit ko po na carb, pero madali, madali lang naman siyang itono kaya goods. So yon mga boss, medyo nahirapan akong buksan ang carb ko kasi yung isang bolt niyan ay malapit nang mabilog. Kaya pag iniikot ko yung screwdriver ay dumudulas lang. Ang ginamit ko pala na jettings mga boss ay yung sa slow jet niya ay 35 at yung sa main jet naman ay 115. Bali kung yung arangkada nyo ay may problema o nagda-drop yung RPM niya o nalulunod sa gas sa arangkada, ibig sabihin niyan ay sa pilot jet ang kailangan nyong palitan. Ito namang motor ko ay okay naman yung mid hanggang sa top end niya. So ang problema ko na lang dito ay itong sa starting niya o sa pag-arangkada niya, medyo ano siya, kulang siya sa gas, maliit yung jet niya, kaya ang papalitan ko lang ay itong slow jet na number 35. So ang ipapalit ko dyan ay papalitan ko ng 38. At ito yung pilot jet mga boss. Yan nga, number 35. So short siya sa gas pag all stock yung motor nyo. Yan. So dapat lakihan nyo ng konti. At kung lunod naman yung motor nyo sa arangkada ay papalitan nyo ng maliit. I-check nyo lang yung carburetor nyo mga boss, baka malaki yung pilot jet niyan kaya nalulunod siya sa gas pag aarangkada. Ang marirecommend ko na jettings para sa mga all stock mga boss ay yung sa pilot 38 at saka naman sa main jet ay 115. Tested na po yan mga boss sa mga Raider 150 na all stock.
So ayun mga boss, kinakabit ko na ang pilot jet na 38. Huwag nyo lang masyadong higpitan para hindi siya ma-loose thread. Yung tamang higpit lang. So ayun, ganun lang kadali magpalit ng jettings mga boss. Kahit kayo ay kaya nyo itong gawin. Hindi nyo na kailangan pumunta sa mga shop para ipagawa. So ayan, ibabalik ko na yung takip para makabit ko na ito sa motor para matesting na din. At ipapakita ko sa inyo mga boss ang resulta kung ano yung pagkakaiba ng dati kong jettings. Kunting tips lang mga boss, wag niyong masyadong higpitan yung bolt ng carb para sa next na magbubukas kayo ay hindi kayo mahirapan at para din hindi kayo mabilogan ng mga bolt. At kung yung motor nyo ay yung jettings niya ay okay naman, 38, tapos yung main jet ay 115, tapos pumapalya siya, bali wag nyo nang palitan yung jettings niyan. Kailangan nyo lang gawin dyan ay linisin nyo lang kasi maaring napasukan lang yan ng mga alikabok sa loob. Kaya nahihirapang pumasok yung hangin saka yung gasolina. Kaya naapektuhan din yung andar ng makina ng motor nyo. Nga pala mga boss, yung set pala ng karayom ko ay yung clip niya ay nandun sa pangalawang gatla ng yung sa ibabaw. Pang ano siya, pangalawa. Kasi pag sa pangtatlo nyo ilagay, mag-overfeed siya. Kaya mas sa aking motor naman, mas natutuno ko siya sa pangalawang ano lang na clip. So ayan, naikabit ko na mga boss at ititesting ko na ito maya-maya. So ngayon, i-check natin yung andar niya kung stable ba.
Liniment oil.
So ayan mga boss, stable siya, nasa 1.5. So ibig sabihin maganda yung tono ng ating carb sa 38 mm na slow jet. At yan, at ipapakita ko sa inyo ang magti-test ride kung mawawala na yung ano niya, drop ng RPM niya sa arangkada. Yan, dati sa low RPM na pag-i-start ko ay yun nga, nagda-drop siya. So subukan natin. So yun mga boss, tuloy-tuloy na yung andar niya, hindi na bumababa yung RPM niya. So next naman ay itatry ko ang high RPM na starting na arangkada. Tingnan natin kung magda-drop pa ba yung RPM niya. So ayun mga boss, maganda na yung arangkada niya. Dati kasi pag ginaganon ko yung starting ay nagda-drop yung RPM niya. Bali na short sa gas. So ibig sabihin maganda yung 38 na slow jet.